Hello guys, kukuha tayo ng itlog. Nangitlog yung mga alaga ko. Yung kal. Dito sila sa labas. Ay, yun po sila oh. Yun, yun, yun. Yun din ang mga, oh, yan mga alaga ko, lima. Yan. Oh, yun, itlog. Sa dalawa, tatlo, apat, apat na itlog. Yung mga alaga ko po, oh. Yan. Mga kal. Yan. Ito pa. Meron pa doon sa kulungan, may ano, pilay. Yung isa. Yan. Po sila. Kukunin ko na ito. Ito pa. Laki. Tatlo. Yun, yun, itlog. Apat po, apat. Apat po ang nangingitlog. Ngayon araw lang to, apat. Ah, lima sila. Sa swerte, ano din to. Timing. May ampalaya din akong tanim. May itlog na. May ampalaya na. Yun. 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 Yun po, oh. Yun pa isa. Yan sila. Yan ang nangingitlog po. Alaga. May munting tanim-tanim ako dito. Yun. Yun, ang mga bunga ng ampalaya. Yun. Mamaya kukunin ko yung ampalaya, i-ano sa partner ko dito sa itlog. Itong mga alaga ko. Alaga kong manok. Yun. Itong isa. May ano pa ako nangingitlog.
Yan. Naglimlim pa. Yan. Kunting alaga-alaga lang dito sa likod namin. Ito, mga tanim ko. Yan. Mga alugbati. Yan po. Yan. Bell pepper. Yan, bell pepper. Yan. Saluyot. Yan, mga tanim-tanim ko, alugbati. Yung ano, may luya din ako. Luya. Yan. Lumabas na ang ano, bunga. Yan, talbos. Ito, alugbati din to, oh. At saka ano. Yan. Yan, ito na siya kalaki, oh. Ito, oh. Di ba, maliit pa. Yan, ano pa lang. Yan pa, oh. Ito. Gulayin mamaya. Yan. Ito ang malaki. Ito. Mamaya. Yan ang hapunan namin mamaya. Na may alagang kuneho. Hi, Robert. Bron. Hello. Hello. Hello, mga palalab. Yan ang mga alaga ko. Yan. Yan pa. Wala pa sila dyan muna sila. Maliit pa eh. May mga aso pa ako. Dami ko pusa. Yan. Yan. Meron pa isa. Yan. Yan. Bunga busog eh.
Saan si Patiktik? Yan ang nangingitlog. Yan. Sa gabi, pinapasok ko sa kulungan. Pag sa araw, diyan lang, ikot-ikot lang sila. Ikot-ikot. Ito. Dito na lang po. May aso akong ano, makulit. Yan oh. Yan, makulit yan. Yan, magkapatid. Makulit. Ganda! Oh, yan ang sumasayaw. Hanggang sa muli. Bye-bye.